Naku po, nung isang araw, si Dexter naman, wala pong sakit, hindi po malubha, hindi po nakakonfine, wala pong inopera kung ano pa man. High blood po, one fifty ang B P. So umurong ako. Ay, wala na, naiuwi na si Banak. Ay, naku, uminit din. Buti naman magandang panahon ngayon. Iintay lang po natin si Dexter at dadalaw tayo kay Banak ngayon. Isang linggo na na tayo halos hindi nakakadalaw sa kanya. Titignan natin ang kanyang improvements at alam ko marami rin naghihintay ng update tungkol sa kanya. Talaga naman ako ay halos araw-araw nang napapa-exercise at ang mga kanin ko ay wala. Siguro may mga three or five months na rin ako hindi kumakain lagi ng kanin. Hindi kagaya dati na hindi pwedeng walang kanin tuwing dinner, hindi pwedeng walang kanin tuwing umaga. So sa loob na nakalipas sa ilang buwan, unti-unti kong nawawala ang kanin. At ngayon, siguro may isang buwan na na sa thirty days kumbaga, siguro mga apat lima lang may kanin. And almost walang kanin sa gabi. Iyon. So, medyo nasasanay na tayo. At yun talaga ating hinihintay, masanay tayo. Yung smoking nga, natanggal natin. Nag-smoke tayo ng halos thirty years. Natanggal natin since two thousand twelve, hindi na tayo bumalik. Ang alak, walang nananalaytay pong alak sa ating mga dugo at ating buong katawan. So tumigil ako nung high school pa ako. Hanggang sa nag-U S T ako. Tapos inom, inom, inom pa rin pala sa Manila, mga three years pala. So hindi na ako uminom simula noon. Kaya wala rin po tayong drugs kahit mukha tayong drugista. <laughs> Ngayon, si uh, Dexter po, si Dexter ay darating at meron akong kwento tungkol sa kanya. Nung isang araw, pilit namin siyang dinala sa health center o sa kanilang, sa kanilang bayan because, Diyos ko, one fifty ang B P. Uh, pinilit talaga namin dumaan sa health center. Eh kung hindi, sana tiniisa lang niya sakit sa ulo niya kasi nagsasakit yung ulo niya. May isang linggo na yata. Nung araw na yun, medyo sumasakit yung ulo niya kaya dinala namin ni Sherilyn. Ito yung konting video. Ano?
Mataas.
Mataas nga. Ano?
Oo.
Anong numero? Anong ilan?
one fifty?
Ay, mataas. Ay, anong gagawin natin? Bibili ng ano daw?
Ay, hindi, wala. Ano lang daw. Ah, pineapple, ganyan.
Pineapple lang.
Ah, pineapple. Tama sabi ni Sherilyn kanina.
Kasi hindi naman ako nagme-maintenance. Wala naman ako maintenance kasi.
O, edi, mag, pag, pag sa araw mapatingin ka ulit, ganun pa rin mataas, edi mag-maintenance ka na.
Hindi naman ako, ano.
Pero mga mura-mura lang yata.
Wow.
Uh-huh. At may, yung iba pa, nahihingi pa yata sa health center.
Ah, naki, nakakahingi naman dyan.
Oo.
Okay, let's go. Thanks God. At
Ganun pala, akala ko eh, basta lang rin aking ari.
Uminom agad ng
kaya nga.
Akala ko mababa.
cobra.
Cobra.
Oh, di lalong tumaas.
Ay, cobra pa naman ito ng cobra.
Nako, hindi dapat yun.
Ay siya. Nagbago-bago. <laughs> Iyan. So, dapat ingat tayo. Sinabi ko sa kanya, ingat na tayo. Magbawas na tayo ng ganito. Mag-exercise na tayo, ganun, ganun. Sabi naman niya, okay daw. So, sana dire-diretso na. Hindi lamang ako, kundi pati siya. At lahat tayo. Diba? Sana medyo makontrol yung mga mali-maling ginagawa natin. Of course, hindi naman tayo perfecto na minsan na pinakatiwangwang na, pinakatiwangwang na minudo. Siyempre, alangan naman gumanon ka na lang. Siyempre, mapapa. Kawit ka ng konti, may laman-laman. And then kahit yung mga gulay-gulay ko na dati nilalagyan ko ng giniling na baboy, ngayon, nagpapahanap ako ng giniling na manok. Or kung wala mang giniling, ay di maliliit na hiwa. Isang araw, nagpabili ako ng ano, nagpabili ako ng, sa isang araw kakainin natin, hindi ba tayo madilim? Nagpabili ako ng sandali, buksan ko ang ilaw. Nagpabili ako ng ubod na yung inaatsara. Tapos, ang ginawa ko, yun, nilagyan ko ng chicken sa halip ng giniling na baboy. And kahapon, nagpabili ako ng salmon. Yun ang ulam ko, sinaing na may kaunting sampalok. And then, kumain ako ng kanin ng lunch. Talagang konting-konti lang. Kinakaya ko! Oh my God! So, kaya ko, kaya mo, kaya nating lahat pala. Yun, wag naman sana ako mapahiya na. <laughs> Babalik naman ako kakain naman ng marami sa mga susunod na araw. Sana wag. Sana kaya natin kontrolin. Hoping. Siyempre lahat ay hoping. Di ba nang kasabi ng one hundred percent, no? Basta hoping tayo. Ayan, nandiyan na yata siya. Ay, nako. Nakakalungkot ang nangyari kay Banak. Napaiyak ako sa totoo lang. Si Dexter eh, hindi niya kinaya eh. So lumabas na siya. Lumabas na agad. Dumating po kami doon ay nililinisan siya. So hubad siya. And then naka, ano lang, pampers. Nililinisan siya ng nurse. And then may bata ron na umalis. Doon nga pala muna tayo. Pumunta ako doon. And then pagpasok uh, ko, iba yung nakabantay. Hindi ko kilala. Binatilyo. So umurong ako. Ay, wala na. Naiuwi na si Banak. So yun, ang unang pumasok sa isip ko. So punta ko sa opisina at tinanong ko, naiuwi na po ba si ano? Wala na po ba dito si Mendoza? Dito pa rin ika, ah. Ay, so nalaman nila, nalaman namin na iba pala yun, iba, na iba lang yung nagbabantay, na pinakiusapan niya, tao kamag-anak baga, siguro, na hindi ko pa lang nami-meet. Ay, excuse me.
Aray nga yun.
Ay, yun na nga, yun na.
Hmm.
Magtatanong lang kay Mendoza, wala na pala? Ayun dito sa two two nine. Ah, ah, hindi ko kasi kilala yung nagbabantay kaya umurong ako. Oo. Ah, thank you. Ah. Pagpasok ko ulit, pagbalik ko doon, tumawag yung hipag. Eksakto. Na tamang-tama lang kasi habang nagpa, habang papunta nga kami ng ospital, sabi ko, Diyos ko, hindi ko na-send pala yung aking message na dapat para sa kanya na dadalaw ako sa ospital. Eksakto tumawag, hindi ko na natanong kung bakit siya tumawag, kung nagkataon lang. Pero mabuti na rin na alam niya nagpunta ako doon. Na at least ay, ano, siyempre mas masaya sa kanilang puso na may mga dumadalaw pa rin, hindi pa rin nawawala, mga kaibigan. And, uh, yun na nga, nililinisan siya. So, hindi ko, hindi ko makuha ng video. Hindi ko makuhanan. Uh, bukod sa hindi maganda yung, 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 yung eksena, dahil hubad-hubad nga siya eh, ay, ano, may staff, may nurse. So, bawal. Nung sinabi kong pwede ko bang mapicturan, ay di tatakloban nila. Sabi ko, hindi, siya mamaya na lang po kasi maabala sila sa paglilinis. Yun. And then, uh, nung umalis si Dexter, sinabi, nakita ko umiiyak. Nakita ko nangingilid yung luha lumalabas dito. So, Diyos ko, sa baba ng luha ko. Na, basta. Sabi ko, pwede ka bang kuhanan? Para at least may may share ko sa inyo, makita niyo yung kanyang kondisyon at yung mga ganong eksena na bahagi na siguro ng milagro sa kanyang dinanas na yun, na kahit pa paano may konting responde, kahit na buhay, humihinga, may luwang tumutulo, ibig sabihin nandun pa yung emosyon, nandun pa yung feelings, buhay. So sabi ko, pwede bang kuhanan, ito lang, ito lang ako. Yan, at uh, eto na nga po yun. Ayaw. Ayan, Banak pag-iiyak. Parang umiiyak si kumadre. Umiiyak, bakla. Pati ako naiiyak. Yan, so dyan ako nabagbag ang luha. Muntik na ako mag-breakdown eh. So yung iyak na pigil na pigil na. <laughs> Shoulder lang talaga. Ganun. So talagang ano, sobra yung aking Pagkaawa at simpatya sa kanya. Siyempre kasama na yung pagmamahal dahil kaibigan natin. And then at the same time, mamimiss ko yung wala na. So wala na talaga yung aming tandem. Hindi ko na siya makakasama sa pag... Yun na yun eh. So kung sinasabi ng iba, kung hindi man maganda pakinggan yung term na gulay na, ay yun na rin yun. Actually, nabanggit na rin yun ng mga kamag-anak noon na malamang gano'n na nga. So, yun. Sana ay ma-okay pa rin. Sana ay kung hindi man bumalik sa dati, ay di yun. Nakakarinig, nakakakita, nakakaupo, nakakakain. Malaking trabaho para sa mag-aalaga at malaking responsibilidad sa kanyang kapamilya na yung ibang mga dapat nilang pagkagastusan para sa kanilang sarili, mababawasan. Kung di man lahat mawawala, mababawasan dahil sa kanilang pagmamahal kay Banak. Diba? Yung mga kapatid niya sa Amerika, sa kanyang hipag, sa kanyang nanay, diba? So yung ano, yung puso, puso ng ina, teka, mabibrate. Na lagi nag-aalala. Isang araw nga pala kasama natin ang nanay niya because may yung bigay sa akin from Japan, from my sister, sa kanyang kaibigan na si Yuri, ay nasa akin pa rin because gusto nila na i-grocery ko yung nanay nila. Yan. So kung nabawasan man dahil may biniling gamot isang araw, ni Richard, ay pwede pa rin, pwede pa rin ibang, ibang shopping. So sasama natin nanay niya sa isang araw. Mahangin. So ayun po. Si Dexter nakamask pa, oh. Hindi agad siya makaget over sa kanyang nakita.
<laughs> Baka bumalik, bumalik na sa mura ko eh.
<laughs> So sabi, oo, sabi niya sa akin, hindi ko kaya, hindi ko kaya.
Kaya.
Mat matibay naman sikmura niya. Kaya siyempre, yung, yung awa, yung, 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 di ba, yung eksena, na hubad-hubad na payat na payat.
Oo. Oo.
Tapos ay medyo, siyempre, ang amoy, iba, siyempre, amoy ospital yan. Oo, anong, ano, eksena. Ay, okay ka na baga?
Ha?
Naikwento ko nga pala sa kanila. Di ba naikwento ko sa inyo na ito ay na-high blood na isang araw? Okay ka na ngayon.
Ayos na. Ay, nadaan lang paminsan-minsan nga yun.
Ay, di, alam niyo ba sabi niya, hindi ko makakalimutan. Eh parang ano ko na nga, ika, eh parang, parang ano siya na, napukaw. <laughs> Parang kinakailangan ko na nga yata ikaw magbago-bago ah. <laughs> Parang ganun. And, uh, ay di yun. Magtanong-tanong ka, magpa-check up ka ng formal, tapos magtanong ka ng ano, kasi mura lang naman, di ba? Yung mga, oh, simpleng ano, anong nga gamot doon? Yung maintenance sa, sa high blood.
Siya, you, uh, ano pa yun? O dapat napasundan mo pala yun ng ano eh, ng isang ano pa, no? Ng isang B P pa. Imagine one fifty. <laughs> So mamaya magpapa, ano din ako, magpapa-B P rin ako. Kami dalawa siguro. Ay, nako. So, yun po. At sana'y lahat tayo gumaling. Sana'y tuluyang gumaling si Banak talaga. Milagro ng Panginoon talaga makakapagpaano sa kanya. Makakapagpalakad at makakapagpahalakhak muli. Ay, nako. Okay, so yun. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at uh, mula hospital hanggang kung may uwi man nila sa kanila at iba pa mga balita ay lagi ko kayong aabisuhan o lagi kayong kikwentuhan or i-update. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato, sa inyo gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
Thank you.
Thank you.
Nom, nom.